Magandang araw mga kabubog, ano, matapos nga nating paharangan ng bakal itong ating sasakyan ay mapapalaban na agad tayo ng hakutan ano dito sa isang junkshop na pamalagyan nating hinahakutan ano. Ang lagi nga nating hinahakot dito mga kabubog ay yero ano, hawak natin ang yero dito. Ang ang malutong, ang P E T, ang lahat ng bubog, lahat ng buti, ang lata ay tayo ang humahakot ano, at mm, pati nga ang karton ay ipinapahakot na rin sa atin ano. At mm, yan nga, iniikot-ikot ko mga kabubog, uh, tinitingnan ko kung kakayanin ba ano, kasi sabi nung may-ari ay baka hindi daw kayanin ano. At mm, sabi niya kung hindi ko kakayanin ay balikan ko na lang ano. At mm, yan nga ang purpose niyan mga kabubog, kaya pinaharangan natin ng bakal ano, kasi yan nga pagka nagkakarga ay mabilis at may pinaka-guide siya, kasi yan tulad niyan mataas na, kapantay na ng bakal, kapantay na ng bubong yung kuan karga, ay mahirap magpataas ng ganyan mga kabubog pagka walang harang na bakal ano, kasi gumuguho siya, lalo't hindi sanay yung nagkakamada ano. At mm, yan nga mga kabubog ano, uh, pinakyat ko muna yung pamangkin ko. Uh, dalawa nga pala yung kasama ko ano, yung aking pahinante tsaka yung pamangkin ko na umi-extra sa akin. Tapos yung isang tauhan nung may-ari ng junkshop. Bali kuan kami dyan, apat kaming nagkakarga ano. At mm, tingnan nyo mga, mga kabubog ano, napakataas na ano, napakalaking bagay nung bakal ano na kuan ikinarga. At yan nga mga kabubog ano, tapos na namin ikarga yan ano, may tali na sa gitna yan. At mm, lumampas nga ng isang dipa yan sa bubong ano. At mm, kalahating metro sa bubong, kalahating metro sa huli ang lampas niyan. Nakalawit sa huli ng kalahating metro at nakalawit din sa una ng kalahating metro. At mataas ng isang dipa ano do sa bakal ano. Yan, halos umabot nga yan mga kabubog sa bubong ano. Yan, napakalaking bagay nung bakal na ikinarga namin. Ayan. Napaka buay mga kabubog, pero kayang-kaya yan ano. At mm, nasaid nga namin ano. Yan nga, yan ang itsura niya pagka kuan, pagka may tulda na ano. So paalis na kami diyan mga kabubog ano. At yan na nga, nakarating na nga kami ano. Abangan natin kung kuan, kung makakailang kilo yan. Naging pahulaan pa kami diyan ano, kung makakailang kilo. At yan na nga mga kabubog ano, nakamahigit mm, two thousand, ilan ba yan? twenty-five ba yan? Ayun, mahigit dalawang tinulada mga kabubog. Kumita rin ng pambili ng kalahating kilong bigas ano. At mm, one